At yun nga po mga sir, no, day four na tayo. Kung mapansin nyo, marami tayo ngayong gabi. Nainggan nyo kasi ibang kabataan sumama sa atin, kaya samahan nyo rin kami. Tara, let's go! At syempre nga po mga sir, bago natin simulan yung mga training or workout natin gagawin ngayong gabi, stretching muna tayo para at least kondisyon yung ating katawan at hindi masakit after natin gagawin workout.
Siyempre mga sir.
Yun nga mga sir, tapos tayo sa ating stretching kaya jogging na tayo ngayon para pawisan tayo bago simulan yung ating mga workout o gagawin ngayong gabi. After nga po natin mag-jogging mga sir ay direct tayo sa ating push-up. Dito nga po yung pinakasagad natin or limitation na kaya ng katawan natin para at least araw-araw malaman natin kung nag-improve ba or nahigitan pa yung ating kaya. At syempre mga sir, hindi lang para sa kanila kundi para sa akin din dahil yun yung goal ko, yung mabalik yung ating condition dati or higitan pa natin. At yun nga po mga sir, tapos tayo sa ating push-up kaya tamang lakad-lakad tayo at stretching. Dahil after na to, meron tayo susunod kagad na workout kaya let's go. Sa ating sunod na workout naman mga sir ay mix siya ng planking at push-up na magpapalakas sa ating katawan. At dito nga po sa video na ito mga sir, kung mapapansin nyo, sumasabay sa atin yung isang kasama nating babae. Isang patunay ito na kayang-kaya talaga ng isang babae na sumabay sa lalaki sa larangan ng push-up o palakasan.
Faster. Go up.
At dito nga po mga sir, pahapyaw muna tayo sa ating push-up na ginagawa dahil araw-araw meron tayong minimit na goal kung ilang push-up yung ating gagawin. Kaya dapat natin matapos yun. After nga natin magpahinga mga sir, ay proceed naman tayo sa ating abs workout. At yun nga po mga sir, no, habang nagpapatuloy yung ating workout, dito ko na patatapusin yung ating video. Kaya maraming maraming salamat po sa suporta at panonood nyo hanggang sa susunod po nating video or day five natin. God bless po sa inyo.